Ano kaya to? Hmm. Ano naman ito? Utoy!
Utoy!
Enzo!
Oh, anong ginagawa mo dyan?
Ah, wala po.
Bakit mo hawak-hawak yan?
Tinitingnan ko lang po.
Gagawa ko ng slime. Tara, sumama ka na lang sa akin. Gawa kami slime, ha? Game!
Wait po, Kuya Enzo.
Bakit mo to ginagalaw, Utoy?
Ano po ba yan, Kuya Enzo?
Ito yung gagawin nating slime.
Slime? Panggawa po pala yan ng slime.
Oo, Utoy. Panggawa natin to ng slime. Ito ang No Glue Magic Powder Slime.
Wala pong glue? Makakagawa ka na po ng slime. Wow, gusto ko po makita.
Kaya manood kang mabuti. Powder lang at magiging slime na to.
Talaga po? Yan po bang powder na yan?
Oo, itong powder na to.
Simulan mo na po, Kuya Enzo. Excited na po ako.
Tara, game! Ibubuhos ko na tong powder slime na to.
Talaga po bang magiging slime yan?
Manood ka kasi, Utoy.
Sige na nga po. Kasi po pag gumagawa po ako ng slime gamit yung powder eh. Ang lagkit lang, tapos hindi nabubuo.
Ito, panoodin mo, Utoy. Ayan, nilagay ko na lahat at tinataktak ko. At ilalagay ko na tong maliit na powder na to na magsisilbing activator.
Meron din pong powder na activator?
Oo, meron din. Tingnan mo.
Wow, ang galing! At ang cute po ng lagayan, ha?
Ang tawag dito ay happiness bottle. Kasi dito natin gagawin yung pinaka-slime.
Ano naman po yung nilalagay mo ngayon, Kuya Enzo?
Ito naman ang glitters na star.
Glitters na star?
Oo, ibubuhos-buhos ko to lahat at kailangan ay simot na simot.
Opo, Kuya Enzo, excited na po ako makita ko na pong itsura niyan.
Ako din eh, sobrang excited na ako.
Eh, paano po magiging slime po yan, Kuya Enzo?
Tubig lang.
Tubig lang po?
Oo, lalagyan lang natin to ng tubig dun sa pinakaguhit.
Wow, ang galing! Tapos po, hahaluin niyo po.
Tatakpan natin at magwi-wish ka.
Sige po, Kuya Enzo. Ang wish ko sana magka-jowa na yung nanonood nito.
Uy, mga bata pa yung mga yan. Ikaw talaga.
Shake, shake, shake.
Oo, shake, shake, shake lang natin to.
Mabubuo na po yan pag sinake-shake.
Oo naman. Tingnan mo mabuti, bilis.
Sige po. Bubuksan niyo na po ba, Kuya Enzo?
Ready na tong buksan at tingnan mo. Charan!
Wow! Ang galing! Naging slime na nga po, Kuya Enzo. Ang cute ng mga star at ang cute ng kulay.
Oh, di ba? Yan ang ating No Glue Magic Powder Slime.
Kaya po pala magic, no? Kahit walang glue, ay makakagawa ka na ng sarili mong slime at pwede ka pa mag-wish. Kasi tuwing birthday ko lang po ako nagwi-wish eh.
Oh, di ba ang galing?
Ang lambot din po, no? Tsaka hindi po siya madikit sa kamay.
Gusto mo ikaw gumawa sa susunod?
Talaga po, ako po yung gagawa.
Kapag gusto ng mga nanonood.
Sige na please, comment nyo dito, ako yung gagawa.
Pakita ko na to.
Game!
At tapos na tong magic powder slime, tingnan nyo. Powder lang at nakagawa ka na ng slime. Hmm, ganda no? Tsaka sobrang dali lang. Gawa na rin kayo. Yon!